Yung mawalan ka ng player na napakagaling dumipensa at napaka-clutch during playoffs ay magiging problema ng team mo.
Usapang basketball na naman tayo mga tropa. Bakit hindi na magcha-champion yung Denver Nuggets? Bakit? Dahil lang sa dalawang rason. Una, nawala na yung mga key players na kailangan-kailangan nila. Pangalawa, naglakasan na yung mga team sa Western Conference. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe and share para sa marami pang usapang basketball. Let's go! Nag-champion na nga yung Denver Nuggets last season. Wala akong masasabi dahil wala talagang nag-expect na magcha-champion sila. Pero pinakita nila teamwork at depensa ang nagpapa-champion sa isang team. Ang maganda sa nilaro nila last season, napakagaling ng pasahan nila at napakaganda nung samahan nila. Isa pa, dahil rin dito sa taong to, kay Jokic, napakatalino niya maglaro kaya parang lumalakas yung mga kakampi niya. Pero dahil sa off-season, maraming nawala sa kanilang mga key players. Unahin na natin si Bruce Brown Jr. Kung napanood niyo yung playoffs, ang dami nitong crucial basket na nakakatulong sa team niya. Lagi na lang meron siyang tira na kailangan-kailangan ng team nila. Isa pa sa magandang player na to, tignan niyo yan. Oh. Kayang-kaya niyang tumira sa labas anytime niya gusto. Maganda rito sa player na to, gumagalaw siya kahit wala sa kanya yung bola. Tignan niyo, ang layo ng pinanggalingan niya. Oh. Pero kung saan siya mapupunta? Doon sa 3-point line. Kasi nga, galaw lang siya ng galaw kahit walang bola. Kaya nakakatira siya ng maganda. Isa pa, gusto ko rin to dumepensa. Nakita niyo yung hustle na yan. Ayan yung mga kailangan nilang play during playoffs na nagpapalamang sa kanila sa mga kalaban nila. Next natin, si Jeff Green. Itong player na to, veterano na siya. Halos hindi na nga to nagagamit ng ibang team eh. Pero napunta siya sa Denver Nuggets. Ang ganda nung nilaro niya nung playoffs. Ang dami niyang pwedeng gawin, kagaya niya no. Sumasalo lang siya sa gitna, tapos kayang-kaya niyang umiscore. Napaka-importante niyan kasi meron kang Nikola Jokic na nakakapagpahinga habang ikaw yung kumakamada, umi-score man o dumidepensa. Isa pang maganda sa player na to, may tira siya sa labas na napaka-importante kasi nasa 6'8 yung height nito eh. Kaya na niyang dumipensa, meron pa siyang tira sa labas na kailangan-kailangan ng Denver Nuggets. Pinaka gusto ko rito sa player na to yung basketball IQ niya. Tignan mo. Alam niya kung saan mapupunta yung bola. Kaya yun no, huling-huli niya. Ang laking bagay niyan kaya nag-champion yung Denver Nuggets. Isa pang rason, naglakasan na yung mga lineup sa Western Conference. Unahin na natin ang Phoenix Suns. Lumalim na to adding Bradley Beal and Jusuf Nurkic. Tignan niyo yung ginagawa ni Jusuf Nurkic. Puro screen lang yung ginagawa niya. Dalawang beses na siya nag-screen pero tignan niyo kung anong mangyayari. Sa kanya pa rin mapupunta yung bola.
Ayun yung mga kailangan-kailangan ng Phoenix Suns noon nung kalaban nila yung Denver Nuggets. Ang maganda sa Phoenix Suns ngayon, napakalalim na. Kaya kayang-kaya nang umiscore at gumalaw ni na Booker at ni na Durant. Meron na silang mga shooter at slasher kagaya niya ni na Eric Gordon, meron din silang Watanabe. Ang dami na nilang mga nakukuhang magagaling na player na nakakatulong sa team nila para lalo lang ma-relax, makapahinga yung mga star player nila. Isa pa, nag-uuno na si Booker dito. Kaya iba talaga yung galaw niya. Kung napanood niyo yung unang laro nila, ang ganda rin ng ikot ng bola kahit si Booker yung may hawak ng bola. Tapos wag natin kalimutan si Durantula, ang isang player na kinakatakutan ng lahat during playoffs. Ito pa, Golden State Warriors. Kung makakaharap nila yung Golden State Warriors, for sure hindi sila lulusot dito dahil lalo pang lumakas yung depensa at opensa nito. At meron na silang point guard, si Chris Paul, ang point guard na kayang-kayang pumasa ng magaganda. Itong player na to ay napakaganda ng pagkakakuha nila. Tignan mo kung paano yan magdesisyon, no? Ang dali-dali lang sa kanyang pumasa. Eh ang dami mong papasahan sa Golden State Warriors kasi nga puro scorer yan. Meron pa silang Saric, meron pa silang Wiggins. Ang daming papasahan yan na kayang-kayang umiscore. Pero ito yung pinaka-importante dyan. Yung number 3 best passer, papasahan yung number 1 shooter of all time. Sigurado ako hindi kakayanin ng Denver Nuggets yan. Ito na, Los Angeles Lakers. Tinalo nga to ng Denver Nuggets. Pero isipin mo, sila yung team ng pinakamaraming pinanalo after trade deadline. Ang maganda rito, intact pa rin yung mga nakuha nilang malakas na player at nakapagdagdag pa sila ng mga batang player, ng mga athletic na makakatulong sa team nila, mapa-opensa man at mapa-depensa. Andiyan pa rin yung mga shooter nila, andiyan pa rin yung mga malalakas na player nila. Maganda rito dahil marami na silang scorer, makakapahinga na si Anthony Davis na alam nating injury prone at makakapahinga na rin si LeBron James na alam natin na may edad na. Kaya ang ganda na itong mangyayari sa kanila. Tapos lalo pang de-develop yung skills ng mga bata nilang players kasi magkakaroon ng playing time. Kagaya niya ni na Reaves, ni na Hachimura, ni na D'Angelo Russell. For sure, lalo pa silang mag-i-improve. Kailangan lang naman talaga nila maalagaan sina Anthony Davis at saka sina LeBron James para fresh na fresh sila pagdating ng playoffs. Tapos nabalita rin na nakipag one-on-one training talaga si Hachimura kay LeBron James. Napaka-importante nun. Tapos meron pa sila ngayong Christian Wood na merong height, depensa at opensa na makakatulong din sa team nila. Itong lineup na to, ang dami na talaga nilang offensive and defensive arsenal. Kaya for sure, mahihirapan tong Denver Nuggets or kahit sinong team pa makalaban tong team na to.
Ayan na nga, nakita nyo na. Nawala si Bruce Brown Jr. tsaka si Jeff Green. Napaka-importante nun sa team nila kaya sila nag-champion last season. Pangalawa, yung Golden State Warriors, Phoenix Suns, tsaka Los Angeles Lakers, for sure, hindi talaga sila lulusot dun. Kaya para sa akin, mahihirapan na talaga mag-champion yung Denver Nuggets. Pero pwedeng mali ako, pwedeng hindi. Gusto ko malaman kung sino ang magiging champion nyo sa parating na season na to. Kalimutan mag-like, mag-subscribe and share para sa marami pang usapang basketball. Thank you!